Hello everyone! Ayan. Para paraan nanaman tayo. Kain tayo guys. Sinigang na sabaw at kanin. Ba't parang may kumakain na humihikab dito? Anong nangyayari? <laughs>
Kanami <laughs> dahil sa Indian Mango nakita.
No. No, Lisa come. <laughs> Kain tayo guys. Wala kasarap ang Indian mango ah. Napakita mo yung Indian mango mo. Pakita mo yung Indian mango mo. Ang sarap ng Indian mango. Charot! <laughs> Sa cellphone lang pala. Wala ko sarap. Mm. Sarap ng Indian mango. Sinday kasi hindi nagbitbit ng Indian mango. Sarap na sa Indian mango sa may probinsya kay mga ano gid sa Dres Manila, mga may gamot na yun. Yan, kain tayo guys. Mm. Sarap ng ulam namin. Habang nasa premiere promotion tayo doon sa loob, kumakain ako dito. Kukunin natin yun at maglulutlo tayo. Ayan, habang nag-aantay tayo kay Doc Zin, kakain muna ako. Para mag-ano ako. Maka kakain ako habang nagdudot-dot. At least nakaupo na ako. Yan, kain tayo mga kapatid. Anong oras pa ba si Doc Zin? seven thirty. Ay, start na pala. seven thirty. Yan, nasa harang pa tayo ni Doc Zin. Yan, nasa harang pa tayo ni Doc Zin. Kain muna ako. Habang ako'y nagdu nag-ano. Kain kayo. Diba? Ang dami natin ulam. Piyesta tayo ngayon. Nangyari. Ano nito eh?
Ang mga
Ah, yung pork and beans. Kaon tayo. Malagaw. Nakatakat. Sagwa.
lakat-lakat ka mo eh.
Sagwa lang.
Hindi, hindi pwede maghalin niyo mukhang telepono na di karon niya.
Susa. Nagala ka raging ring. Mm, landline nga damo wala pa na raging ring.
Magba amo madam. Ay, ano nagagawa niyo? Nasaan kayo?
Ay, madam.
Na hindi kayo nagsasagot?
Nasa labas lang kami, madam.
Ay, ma, dito na kami sa probinsya, madam.
Ang baya ganyan. Nung wala akong sinabat ng landline, how? Anong ginaobra nyo? Sabting ko ah.
Tawag sa ganyan na diyo. Ay, wala sa doorbell ko. Nandun na po. Ah, okay.
Hindi kita kahulat daw. Wala ko kabuhi, man.
Bako ka pang laba kami to ay. Hindi mo kami kadlagan kay basa mo tiil.
Pareho mo kami si mo. <laughs>
Payos mo, payos mo kami sa imo ay hindi tamon.
Tiang-tiang.
Karon ma. Ala.
Dayo, chicken dayo.
Buwan ko pakpak.
Ah, chicken. Ka kauna day. Hindi ka na yung matubuan pakpak. Mangitlog ka na imo ya. Nasa harang pa rin ako ni Doc Jen. Mm.
Kaya ako sa joke niya, sige, Doc ka, ako Doc. Si Master Worm.
Mm, da, Doc Sinaida na siya.
Babae na kaya.
Mm.
Sa amon na Doc Jills man to.
Mm.
Restaurant niya.
Tawag naman sa kanya Doc Sinaida. Pero ang pangalan niya si Zinaida. Mainit pala. Ganun talaga pagutom. Mmm. Magluluto na naman si Doc Sinaida ng crispy ukoy kalabasa. Wow! Ginawa ko yan last time na Doc Zen.
Inside na! Sit down.
Ano, sit down, sit up ah.
Okay.
Mm, mati mo dahil. Pagkamba mo sit up. Very good.
Wala mo na tulad ang asin. Ang asin sa ano, kulang kay asin ang chicken.
Ha? Mm.
Sa madrilit ko.
Kulang.
Hmm, patay.
Mm. Nagluluto, hayok lang hang ukoy. Nagluto ako ukoy last time. Nagustuhan ni Max na bukasan. Gusto niya manghingi. Ginmerienda namin ni Ate <laughs> Ate Birdie.
Ano yun?
Ang sarap kasi nito, no? Nung bagong luto pa, no?
Hmm.
Kahon nga, kinabukasan.
Kailangan na baligya naman pa na.
Ginsudan ta to sa gabi mo.
Mm. Pap. Gulay. Gulay lang. Mm. Napawis na ako mainit. Mainit sa Pinas. Bukas babalik na kami sa abroad. <laughs> Charot-charot lang.
Mm. Luluto din. Dapat pala gin one is to one to.
Lugaya day. Kaya ang iyan ang mga
Yan, kain lang ng kain. Busa day. Up. Carrot.
Carrot. Patata.
<laughs>
mga ginablock ni sang bata kung iya nga cellphone ang akon nga tawag.
Pa? Gang?
Ay, sa load, ay sa signal.
Hindi sa gani online.
Hindi na.
Busy sa birthday ah.
Ano?
Ang sakto mo lang na sa magtanga-tanga ang maglibot-libot.
Masih gampang.
<laughs>
Alas siyete y medya na oh, mag alas siyete.
Blaw, sa cellphone.
Gana matulog. <laughs>
Ang M L M L na lang ning ginahala na puti-puti. Ko ang bata kung gibiyaan ko ni hindi bis ka panghugas pinggan ni guro hindi balo mo. Sa balay siya ni ginapahugas ko o kaping.
Siyempre lalaki.
Ay ti kinanglan na gid makabalo sa ara ko siya na ginapatig-ang.
Pag babae, mo na matudluan mo, pero pag lalaki, hindi mo matudluan, sobra ya.
Ay ginapatig-ang ko na siya ka ginapahugas pinggan ti subong ara sa siya lula ginabibi-bibi sang lula ya.
Pindi eh. Pero bisan kung bahay kaya ang tamarang. Ang tamarang.
Ang pagpanghugas ko ron di ni kabalo.
Bagay.
Pero yung iya tito ginasugo ni sa.
Um, ang may asawa?
May lang ko oo, may lang ko permi ara sa balay ang iya tito eh, permi mga daan sa bukid sa uma.
Ah.
Eh nasugo na sa paduko to kalayo siyan.
Sugo sa lang.
Kaya ang tito yan alam may pagkatamaran man na.
<laughs> Si Pareha sa duwa.
<laughs> Sige, sige kuti-kuti ya.
Sugo, sugo ay sila, sugo ay.
So kuti-kuti na sa sa cellphone di manog alas dose no lapas lang tinig nga duwa kung sila lang nga duwa updanay sugoon na inablos. Paduko to kalayo matig-ang ta.
<laughs>
Kay siya ga piti-piti ka cellphone.
Mm.
Ang iya inablos sa sige man piti-piti.
Cellphone lang kaunon niya nga duwa.
May lang kung ara na siya sa balay kay siya na nagtagasugo sa inablos kay ang lola ya yan hindi ni magsugo napabayaan niya lang ang ilaw doon ang hala lang piti-piti ka cellphone.
Mm.
Ay, tangga.
Pangad mo.
Biskan magpaligo, paliguan niya pa ay nano.
Ha? Pulo ka tuig na paliguan niya pa?
Gani.
Naanad niya man.
Amo niya, sabi kami ito eh, ligo. <laughs>
<laughs> Nang sugo ano.
Sa tita, ligli ya.
Sa balay nga siya na na iya isa ya palaligo.
Bata ko gani nga, pila pa ang katuig. Bata ko ng apat tuig. Hindi, ano pa paligo yan. Gamba, ano na nga, hindi ko pag-uwi. Dako ko yan. Baba, andaan. Mas nga pinitla lang. Kain, kain tayo. Ay, matapos na rin ako. Still nandito pa rin tayo kay Doxin. Nagdudot-dot. Nagkukwentuhan dito ah. Kung kumakain.
Musa na na.
Wala na unod.
Wala na na.
Ubos ko na.
Hindi ko. Ang imo utang na, balik na pa na sa. <laughs>
Nasa ba?
Mm.
Nagtuyok na.
Mm. Ayan.
Dahil ara na ang pinuti mo naman ako nga boto.
Eh, thank you.
Oh. Thank you so much for watching mga kapatid ko.
Mamatang-matangan.
Team One Love, Team Bahay Kulitan, Team Kabangan, Team Puyaters.
Wala pa gani isa ka semana nga pang ano lugom ko mapera rote mo naman no.
And thank you so much everyone. And see you for the next videos.
Ano ba? Nag-brown. Ha?
Ayan. Thank you so much everyone.
Hmm.
Bye bye bye. Yahoo!